Attention! The following content is a creative interpretation of historical events. While inspired by true events, this scenario includes fictional elements for narrative purposes. Viewer discretion is advised.
Kilala mo ang aking ngalan, pero hindi ang tahak na aking dinaan. Ang buhay ko ay hindi naging madali. Ang kalayaang tinatamasa mo ngayon, ang siyang tanging aking minimithi.
Hindi sa edad nasusukat ang katapatan sa ating bayan at ating kaibigan. Baon ko ang alab ng pagmamahal sa lupang tinubuan, ang pagtahak sa landas tungo sa kasarinlan.
Mabuhay ang Pilipinas!
Sumusobra na sila, Andres. Napakataas ng pinapataw nilang buwis.
Sobra na ang palugit sa inyong mga buwis. Wala pa po akong salapi. Susunod na palugit, buhay mo na ang kapalit.
Ano nangyari?
Sumusobra na sila! Dapat na tong putulin! Ilabas natin ang ating mga sedula. Itong munting papel na ito ang siyang sumisimbolo sa pangalipusta at pangalipin ng mga Kastila. Dapat tayo lumaban! Ialay natin ang ating buhay para sa bayan! Dahil tayo ay mga anak ng bayan! Lalaban tayo kahit na ang kanilang mga armas ay mas magarbo sa atin! Punitin ang mga sedula! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay! Mabuhay ang mga anak ng bayan! Mabuhay! Sugod! Sugod!
Binababa ko ang kautusang pagpapadakip kay Andres at Procopio.
At sa huling hakbang tungo sa aking kamatayan, wala akong nais hilingin pa, kundi ang tuluyang paglaya ng aking mahal na bayan sa kinasasadlakan nitong putik ng kahirapan. Sana sa aking pagpikit, siya naman pagmulat ng kamalayan ng mas nakakarami pang Pilipino.
Nabalitaan niyo na ba? Namatay na si Andres at Procopio sa bundok ng Maragondon.
Si Andres!
Inaanyayahan kita sa aking liderato.
Paumanhin, ngunit tinatanggihan ko ang iyong paanyaya. Malayo na, ngunit malayo pa. Sa landas na hinahakbang ko, kahit malubak, maputik at madilim, hindi ako lumiko at hinding-hindi liliko sa pangako ng katapatan at pagmamahal sa bayan, na ang pagbubukang liwayway ng kalayaan ay malapit nang makamtan.
May isang pangarap sa ating dakilang lupain, at sa sama-sama nating pagsisikap, sama-sama rin mararating ang iba't ibang tanaw, isang patutunguhan. Dito isang araw, isang kamunuan. Sama-sama nating abutin pinakamatayog na bituin. At ang ating tagumpay, tagumpay ng aking lahi, tagumpay ng aking lipi, ang tanging minimithi at hinahangad.
Hanap ko'y tagumpay nating lahat. Hanap ko'y tagumpay nating lahat.